So okay, nakita nyo kung paano ko ito pinailan na ako lang mag-isa. Ako yung maghakot ng hollow blocks, ako yung maghakot ng simento, at ako lang din mag-isa yung nagpile ng hollow blocks. So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, unti-unti ko nang binuo itong two stories ng aking bahay. Doon na portion ay pinailan ko ng piling hollow blocks. So ngayon ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko ito ginawa na ako lang mag-isa. Saan ako kukuha ng mga mixing na simento, and then saan ko to kinuha itong mga hollow blocks na ipapile ko dito na portion. Papakita ko na sa inyo kung saan ko ito kinuha itong mga materialis na ginagamit ko sa pagpapile ko dito. So ngayon kukuha tayo ng hollow blocks para lalagay natin. Nakita nyo tong dalawang bakal. Ito yung gagamitin ko sa paghahakot ng hollow blocks. So tara, maghakot na tayo ng hollow blocks. So ganito yung mga moves ko kapag ka during gumawa ko dito. Bumaba muna ako sa hagdanan and then papunta doon sa mixinganan area ko. Ngayon, ito yung simintong na-mix ko na para pangbuhos ko doon sa hollow blocks. And then punta tayo sa labas. Dito ko sa labas kinuha yung mga buhangin na pang-mix ko ng simento. Ando naman sa itaas, doon ako nag, uh, piling hollow blocks. And then yung uh, hollow blocks natin, dito ko kinuha sa labas. Kasi dito ko na-stack yung mga hollow blocks. Itong hollow blocks na to ay hahakutin ko papunta doon sa itaas. So ngayon ay papakita ko sa inyo kung paano ko hinahakot itong hollow blocks. So okay, no, ito yung dalawang bakal na pinakita ko sa inyo kanina. And then itong dalawang bakal ay ipapasok natin dito sa hollow blocks. Ito na yung form ng ating uh, bakal. Ngayon, apat na hollow block yung madadala ko papunta doon sa area kung saan ako magpapile ng hollow blocks. So ito na. Ito lang yung diskarte ko para madali lang itong hakutin itong mga hollow blocks na to.
So ito na, may nahakot na akong hollow blocks. Yung next na gagawin ko is maghahakot tayo ng mixing simento. Okay no, same lang din yung procedure. Bababa tayo dito sa hagdanan, papunta dun sa mixing area. So medyo mataas kasi itong hagdanan ko kasi matagalan pa tayong bumaba galing dun sa itaas papunta dito. And then punta na naman tayo dun sa mixing area natin. Okay no, ito na, mix na ako. And then ito na yung hahakutin ko papunta dun sa itaas para uh, makaumpisa na tayo na magpile ng hollow blocks. Ito na, itong simento ay ipapasok na natin dito para uh, maihaw natin dun sa itaas. So, kinakita nyo, same procedure lang yung ginawa ko sa paghahakot ng hollow block and then sa paghahakot ng mixing simento natin para dito natin gagamitin na portion. So ngayon ay papailan ko na dito na portion. So okay, nakita nyo kung paano ko ito pinailan na ako lang mag-isa. Ako yung maghakot ng hollow blocks, ako yung maghakot ng simento, at ako lang din mag-isa yung nagpile ng hollow blocks.